So ito na nga dahil mahal na araw, tapos kailangan natin mag-isda dahil tayo'y tigulang na at may medyo masakit-sakit na ang ating tuhod, kaya yan, isda tayo. Ayan yung aking kamatis, matagal ko yung hinintay, guys. Yan, para mahinog yan mula taas hanggang baba. So ayan, mayroon din akong sili, kinuha ko rin yan sa garden. At ayan, nag-harvest na nga tayo. Huhugasan natin ng maigi yan. And then yung ating isda, hugasan rin natin, kaliskisan, tanggalan ng hasang, palikpik, at mga buntot. Ayan. Tapos linisin natin maigi. Then, ayan, dalawa lang talaga yan. Tig-isa kami. Then, ginger at saka garlic. Tapos yung sili natin ay hiwa-hiwain na natin. At i-arrange na natin sa ating maarting lagayan. Ayan, nag-iinarte na naman tayo. Tapos salt, Himalayan salt ang gamit. And then bay leaves, dahon ng laurel. Ayan. Tapos, ayan, paminta, pamintang durog, ang tawag dyan, black pepper in English. Ayan yung ating Magic Sarap, mamagikin natin ang sarap. Ayan, siguradong masarap yan dahil sa Magic Sarap. At ayan yung ating puting suka. Ayan. Iginisa ko, guys, yung ating ginger, garlic, at saka green chili para lumabas yung aroma. So, para mabago yung ating recipe dahil sabi nila ay bawal yung pare-pareho. Ay wala na akong maisip, kaya yan, ginisa ko na nga yan. Tapos, ayan yung ating onion leaves. Ayan. May style-style din yan para bongga ang ating isda. Tapos naisip ko, wala pala yung onion, nalimutan ko, kaya inilagay ko na rin sa taas. Then ayan, pakuluan hanggang sa matuyuan. Kung gusto nyo ng maraming sabaw, ay lagyan nyo ng tubig. Ayan. Tapos yan, medyo pakuluan natin ng maigi. Tapos pag okay na yan at tikman at masarap na. Nakalimutan ko, naisip ko na pwede palang lagyan ng toyo. Kaya nilagyan ko ng toyo. At ayan, naluto na. Maraming maraming salamat sa nanonood. God bless you. Momo Chup Chup. Paki-like naman ha. Subscribe. Thank you.